Bisitahon ta daw ang sarong nasyon kung sain uh, aramon ta kung uh, nagse-celebrate ba ning New Year and kung paano mag-celebrate ning New Year digdi sa nasyon na ini. So mga kabombo, katakod kan satuyang Bombo New Year feature story, satuya pong bibisitahon ang nasyon kan Barbados. Ayan. And sarabay niya itong aramon ang saindang tradisyon asin nakaugalian tuyo pong minaabot ang bagong taon. Digdiyan mga kabombo sa tuyang New Year Around the World.
Bombo Radyo Philippines presents New Year Around the World.
So, ang Barbados, mga kabombo, sarong maray asin magayon na destinasyon para sa mga selebrasyon. Orog na, kan bisperas, uh, kan bagong taon na nagtatao mga kabombo nin pambihirang pinaghalo uh, na tropical charm, buhay na kultura asin mga pangyayari sa kapistahan po. And saro sa mga pambihirang pangyayari iyon party uh, sa bisperas kan bagong taon sa Harbor Lights, Barbados. And sarong lugar sa gilid kan baybayon na manutaran sa Carsley Bay. Ang pangyayaring ini ang uh, naikukonsiderar na dai malilingawan <clears throat> na eksperyensya huliman sa sa iyang buhay, sa iyang buhay na atmosfera. Makangangalas na beachfront asin manlain-lain na mga opsyon uh, sa paglilibang kan sa tuya pong hadiri. Yan, yan nga mga kabombo, ano, kaugnay ng pagbisita natin sa Barbados, nasa linya ng ating komunikasyon live ang atin pong Bombo International News Correspondent dyan po sa Barbados. Ano? Si Ma'am Norlifer Layanan Tabanes Eversley. Ang ganda ng pangalan. <laughs> Anyway, good morning po Ma'am Norlifer. Welcome po sa aming palatun- palatuntunan. Pagbati muna ma'am sa atin pong mga listeners and viewers.
Um, magandang umaga po doon sa mga pamilya ko, lalo na po sa Visayas, yung nanay at tat- nanay at tatay ko, mga kapatid ko, at saka yung isang anak ko na naiwan doon. Magandang umaga po diyan sa Pilipinas, pero dito sa Barbados po, magandang gabi po.
Alright. Ito ma'am, unahin natin. Paano po ba yung pagbati ng uh, Happy New Year ng mga taga Barbados, uh, Ma'am Norlifer?
Um, wala namang kakaiba diyan sa Pilipinas. Well, kung Tagalog naman, 'di ba, ma- maligayang bagong taon naman sa Tagalog. Pero dito sa Barbados, English din naman kasi sila dito. Kaya English din, yung Happy New Year din, pare-pareho lang din. Wala din kakaiba.
Alright. Paano nyo ma'am sineselebrate yung New Year uh, dyan sa Barbados? Gayong uh, malayo naman po kayo sa inyong pamilya.
Sa totoo lang po yung yung papasok na po yung December, sa maalala ko talaga yung pamilya ko at lalo yung, ah, anak ko kasi five years ko na kasi siyang naiwan dun sa Pilipinas kaya, hmm, 'di ko talaga maiwasan na malungkot na naman. Pero lagi ko din naman silang kausap araw-araw kaya nababawasan din yung lungkot at saka dito din yung may isa din akong anak dito kaya siya din yung nagbibigay sa akin yung parang maging busy din ako sa araw-araw kaya minsan din makakalimutan ko na din yung lungkot or yung nararamdaman kong miss sa mga kapamilya ko dun sa Pilipinas.
Alright. Ito maitanong ko lang, ma'am, ano, dyan po sa Barbados, meron po ba tayong mga ah, belief or mga tradisyon, mga paniniwala kapag ka, ah, dumarating po ang New Year?
Wala po, wala po silang ganito, walang ganito dito. Pero yung sa akin kasi Pilipino naman ako, 'pag minsan may makita naman ako ng ganyan, gawin mo 'to sa New Year, naga sa sa akin sa part ko lang po, ginagawa ko din 'yan dito sa bahay. Pero kung lalabas ka o pupunta ka sa ibang bahay, di mo 'yan makikita kasi dito parang ordinaryong araw din lang, parang Linggo lang, parang wala lang. Yung matutulog ka lang kasi holiday din naman 'yan sa kanila kaya mali ma 'di ka maagang magising, parang ordinary lang din sa kanila kaya walang walang special dito. 'Pag mag-New Year dun sa Pilipinas, may 'di ba hintayin natin talaga yung twelve twelve o'clock sa gabi? Dito matutulog matutulog ka lang. Pero 'pag dito sa five years na ako dito, yung naging one year ata ako dito, yung wala pa akong kakilalang Pilipino dito. Kaya yun yung ginagawa ko dito, yung parang wala lang, matutulog lang kami kasi sabi ko sa asawa ko, "Anong gagawin natin?" Sabi niya, "Wala na tayong gagawin, matutulog na tayo kasi wala namang wala naman talagang special diyan sa New Year nila. New Year lang." Pero yung may nakikilala na ako ng mga ibang Pinoy, minsan din 'pag New Year, pero di naman lah lahat na New Year mag, ah, yung parang mag magkita kita-kita kami. Pero yung isang beses lang na New Year yung parang kami yung nagpa-party at hinihintay namin yung yung para sa Pinas din, yung hinihintay natin yung, ah, twelve o'clock ng gabi at saka may fireworks din naman sa hotel kaya yun lang yung hinihintay namin. Yun lang yung parang special nila dito, yung fireworks lang. Yun lang hinihintay ng tao kaya yun lang din.
Alright. Ah, puntahan natin, ma'am, yung mga pagkain. Ah, may mga specialty ba tayo dyan, ma'am, na inihahanda tuwing ah, New Year? And ano-ano po yung mga ano natin, mga binibidang pagkain dyan kapag ah, New Year dyan po sa Barbados, sa Ma'am Norlefer?
Wala, wala, wala taga wala talaga. Pasko lang yung pinaghahandaan nila, yung Pasko nila yung parang sa atin yung parang bagong taon na sa kanila kasi 'pag tuwing Pasko pero yung Pasko din naman nila yung di sila kakain nung gabi, dun sila kakain yung umaga ng tanghali, yun yung parang big lunch nila yung sa Pasko. Yun yung parang special na talaga nila yung Pasko, pero New Year parang wala talaga silang ginagawa tuwing New Year dito.
Alright. Ah. So ito ma'am, ah, kapag New Year dyan, kasi tulad ng nabanggit nyo kanina, pag New Year dyan sa Barbados, ma'am, may mga trabaho pa po ba yung mga ah, manggagawa? And may pasok pa po ba sa school yung mga student?
Wala, wala ding pasok, holiday din talaga 'yan. So, sine-celebrate din naman yung bilang holiday pero wala wala ka nang gagawin, holiday, magpahinga ka na lang kasi holiday kasi ka kinabukasan papasok ka na naman ulit kaya yun lang.
Alright. Ngayon ma'am, dahil kakaiba yung ah, celebration ng New Year dyan sa Barbados, paano po yung ano, yung, ah, yung adjustment po ninyo sa pag-celebrate ng bagong taon?
Siguro parang ang bilis ko lang naka-adjust dito, yung culture nila dito parang pare-pareho lang naman sa Pilipinas, yung climate din nila man naman nila dito pare-pareho lang din at saka yung culture nila dito parang wala lang kaya ang bilis ko talagang na-adjust 'di parang 'di ako nahihirapang mag-adjust sa kanila. Kaya yung 'di ko na iniisip yung mga party-party dito kasi wala na akong magawa kasi wala naman talaga dito, saan ba ako pupunta, wala namang pupuntahan kaya yu yun lang parang nasanay na din ako na parang kung sa pagkatapos ng Pasko or pagkatapos ng ganyan, wala na, wala ka nang hihintayin pa.
Alright. Ah, so ito ma'am, malaman ko lang para sa hindi po nakakaalam, ang Barbados po ba ay Christian coun- Christian country?
Ah, 'di ko masasabing Christian country sila kasi marami kasi silang relihiyon dito, eh. Ha ay ewan ko ilang relihiyon nila dito basta ang dami nilang relihiyon dito pero ba basta marami silang mga simbahan dito, kaya di ko masasabing Christian country talaga sila.
Alright. Pero meron ba tayo ma'am mga simbahan dyan na nakikita? And ah, yung mga Pinoy dyan, nagsisimba po ba? Ah, especially kapag New Year, nagsisimba ba sila, ah, Ma'am Norlifer?
Um, di ko masasabi kasi sa akin di ako nagsisimba tuwing New Year kasi ang problema kasi dito yung sasakyan tuwing yung parang, ah, 'pag New Year yung sasakyan parang nagha-holiday din sila, kaya wala kaming transportation dito kaya yung makasimba lang 'pag meron kang sariling sasakyan. Kaya sa akin, mahirap sa akin magpunta sa simbahan 'pag tuwing holiday kasi mahirap magku ah, maghanap ng sasakyan namin, eh, wala kad wala din naman kaming sariling sasakyan kaya di ko alam kung nagsisimba ba din yung ibang Pinoy kasi ibang Pinoy din, di naman talaga sila Catholic yung ibang Pinoy dito, meron din naman parang nag-adapt din sila sa mga relihiyon dito. Kaya di ko masasabi kung lahat ng Pinoy nagsisimba tuwing New Year kasi minsan din yung ibang Pinoy yung ibang Pinoy kasi dito yung mga trabaho nila yung parang mga chef hindi para, chef talaga yung mga trabaho nila kaya busy din naman sila kaya di ko masabing nagsisimba din naman sila.
Alright. Kayo ma'am ng mga Filipino dyan po sa Barbados, nagkakaroon po ba kayo ng ano, ng mga pagtitipon or mga gathering like mga ah, kapag ah, New Year, ah, Ma'am ah, Norlifer?
Eh, yung yung ibang Pilipino kasi dito yung alam niyo yung mga Pinoy na hindi talaga yung buong isip nila, yung yung nagkakaisa ka talaga kayo. Kasi meron na naman yung parang feeling na yung parang mayaman sila din mo yung iba dito parang hindi naman talaga gaanong kayaman kaya yun yung parang naging kalahati. So, hindi din yung parang maging buo sila kasi di naman lahat talaga sasama talaga. Kasi yung parang ibang parang ayaw pumunta or may trabaho pero par yung ko Filipino community dito parang hindi talaga naging buo. Hindi talaga buo kasi iba-iba na yung alam mo yung mga ego, yung mga iba yung mataas na yung trabaho nila, parang di na nila ka-level yung iba. Kaya ayun, parang di talaga masaya yung communi- ah, Filipino community dito ngayon. Kasi naiba na kasi yung yung dati yung bago ako dito, yung bago ko nakilala yung parang li- ah, representative dito sa Pilipi dito sa mga Pinoy. Masaya pa yun. Parang laging parang halos buwan-buwan kami nagkikita. Parang buwan-buwan din kaming merong party. Pero yung nawala siya, yung Filipino community parang unti-unting na nanahimik din. Kaya di ko masasabing kami ba talaga lahat yung magkikita ngayon. Kaya yun, di ko alam kung maging buo ba kami dito.
Alright. Ah, so ito ma'am, dahil oras na lang po ang binibilang, mamaya pong mga alas dose ng gabi onwards dito sa aming uh, uh, sa, sa atin pong uh, bansa sa Pilipinas. And also dyan sa Barbados, mag-celebrate na tayo ng New Year. Paano po kayo ma'am makikipag-celebrate ng New Year sa pamilya nyo? Uh, yamang nandyan po kayo sa Barbados and nandito sa Pilipinas yung inyo pong family, uh, Ma'am Norlefer.
Ah, sa tuwing, ah, parang New Year diyan na diyan ya- ah, para sa, ah, oras ng New Year diyan sa Pinas, parang ma- maaga 'yan dito sa amin kaya tatawag ako dun sa kanila tapos maglalay- ma- magvi-video call kami hanggang dumating na yung, ah, twelve, twelve midnight. Ay, kaya yun lang yung ginagawa ko, pero umaga 'yan dito, sa kanila gabi yun. Kaya yun lang yung ginagawa ko, yung parang mararamdaman ko na New Year na talaga kasi dito 'pag tuwing gabi ng New Year, wala na. Wala na talaga, magsha-shutdown na, matutulog ka na lang. Kaya yun lang, tatawag lang sa pamilya tapos tingnan lang sila kung anong ginagawa nila, manood ka na lang kung anong ginagawa nila, kausap mo na lang yung nanay at tatay mo at saka manood ka na lang kung anong may hinahanda nila, tanungin mo na lang sila, kausapin mo lang hanggang mapapagod ka na lang tapos matutulog ka na.
Alright. Uh, so ito ma'am, malaman ko po, malaman ko po ano, saan po yung location nyo dito po sa Pilipinas?
Ah, sa Dumaguete, Negros Oriental.
Uh, what about dyan ma'am sa Barbados? Saan po kayo located, uh, Ma'am Norlefer?
Sa seventeen Phil Program, Christchurch po.
Alright. Sa mga oras na to ma'am, uh, ibigay ko po sa inyo ang linya kung meron po kayong gustong paabutan ng mensahe, pagbati sa inyo pong mga kapamilya, ibigay ko po sa inyo ang linya. Go ahead, Ma'am Norlefer.
Ah, um, gusto ko lang batiin yung mga pamilya ko diyan at kapatid, ah, mga kapatid ko at saka yung anak ko ng Happy New Year. Dapat mag-ingat lang kayo at saka laban lang tayo, wag lang tayong maging malungkot kasi ito na kasi yung buhay natin. Di na talaga tayo magsasama sa tuwing may special occasion kasi, um, lahat naman tayo, ma, yung mga future natin, di natin alam kung saan tayo dadalhin. Kaya dito ako ngayon, malayo sa inyo, kaya laban lang at saka balang araw din magsama-sama din tayo ulit. Di talaga basta-basta ma- mapuntahan yung Pilipinas or dito sa Barbados kung wala ka talaga insaktong trabaho at sa insaktong ipon. Kaya pag-ipunan mo na bago uuwi agad.
Alright. So ito ma'am, bago tayo magtapos, ibigay ko po sa inyo ang linya. Banggitin niyo po ang aming pangmalakasang battle cry na Basta Radyo Bombo. Go ahead, Ma'am Norlefer.
Basta Radyo Bombo!
Yon, maraming salamat po, Ma'am Norlefer, sa inyo pong pagpaunlak sa aming panayam. Mag-ingat po kayo dyan sa Barbados and syempre, Happy New Year po sa inyo dyan. Yan mga kabombo sa tuyang pagbisita sa nasyon kan Barbados. Eh, nakaulay ta dyan si Ma'am Norlefer Layan Tabanes Evers, uh, Eversley, ang sa tuya pong Bombo International News Correspondent gikan po dyan sa Barbados. Tigdiyan mga kabombo sa tuyang New Year Around the World.
Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year. Only heard and seen at Bombo Radyo Philippines.